Samantala, sinampahan ng magkakahiwalay na tax evasion complaints ng Bureau of Internal Revenue ang anim na empleyado ng Asian Development Bank dahil sa sadyang hindi pagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Sinampahan din ng reklamo ng B I R ang isang celebrity dentist at dalawang negosyante. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Tuloy ang paghahabol ng B I R sa mga Pilipinong empleyado ng Asian Development Bank na umano'y hindi nagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Anim pang mga empleyado ng A D B ang sinampahan ng tax evasion complaints kanina dahil sa kabiguang magbayad ng kanilang income tax nitong nakaraang taon. Bagamat nag-file ng kanilang income tax return, hindi umano binayaran ng mga empleyado ang kanilang buwis na umabot ng mahigit tatlong milyong piso.
They all refused to pay any income tax due thereon. And their willful failure to pay their income tax liability was further emphasized by their refusal to pay their taxes despite notification and assistance from the B I R.
Paglilinaw ng B I R, may kasunduan ang Pilipinas sa naturang bangko na hindi exempted sa pagbabayad ng buwis ang mga empleyado nilang Pilipino. Limang mga empleyado ng A D B ang una nang sinampahan ng reklamo ng B I R. Mahigit isang daang mga empleyado pa ang iniimbestigahan na rin ng ahensya.
Sana naman magka-effect na ito dun sa mga iba, no? They should already start to settle because baka ituloy-tuloy pa namin yan.
Samantala, mahigit dalawang negosyante sa Maynila at isang celebrity dentist ang kasabay na sinampahan ng reklamo ng B I R at pinagbabayad ng mahigit anim na pung milyong pisong buwis. Roderic Mendoza, U N T V News Worldwide.